Kristine Hermosa pupuntang ibang bansa para makalayo kay Oyo Boy Sotto. Hindi matapos-tapos ang mga matitinding pangyayari sa buhay ng mag-asawang Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto na siyang kinasangkutan din ni Diether Ocampo. Matapos kasing maglabas ng isang statement ni Diether Ocampo tungkol sa nakaraan nila ni Kristine at sa naging bunga ng kanilang pagmamahalan ay hindi natigil ang mga pasabog na nangyayari sa kanila. Dahil din sa nilabas na matinding pasabog ni Diether ay naapektuhan ang pagsasama ng dalawang mag-asawa na kung saan sinasabi ni Oyo na si Diether ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Kristine. Sa pagkumpirma ni Kristine ay sinunod nito ang pagbenta ng bahay nila ni Oyo Sotto. "I will sell the house, ayokong si Oyo lang ang makinabang ng lahat and akin naman talaga ang bahay na iyon," yan ang naging pahayag ni Kristine. Napagdesisyonan ni Kristine na magbakasyon na muna ng ibang bansa upang kalimutan at magpakalayo-layo sa mga problema at lalong-lalo na kay Oyo. Sa kabila ng mga matitinding pangyayari sa kanila ay mas lalong kinaabangan ng mga netizen ang mga susunod pang mangyayari.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.